Patuloy ang ginagawang paglilikas ng pamahalaan sa mga residenteng nakatira sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island Region. Target na mailikas ang nasa 84,549 individuals o katumbas ng halos 17,000 pamilya. Ayon sa OCD, nasa 46% na sila ng bilang ng mga na-evacuate o katumbas ng 39,258 individuals o 9,942 families.
We are closely monitoring the ongoing evacuation of in Negros, no? So ang target population to be evacuated as per DILG data is around 84,549 persons, no? Or close to 17,000 families. Yan po ang target. But as we speak, we have already evacuated 46% of that.
Ang mga inilikas ay mula sa La Carlota City, La Castellana City at Canlaon City. Ayon kay Asec Alejandro, tuloy-tuloy ang tulong ng pamahalaan sa mga lokal na pamahalaang apektado gamit ang whole of government approach. Sa tulong ito ng mga resources mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, PNP at DPWH. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.